Grabe guys, oh.
Hindi mo nang Kymco yan eh. Kaya ito, ito.
Tibay na tibay ang Kymco, no?
Oo, laro na.
Ilang years na yan ginagamit mo, kuya?
Ano na. Mula nung motor lang, ginagamit ko.
Yan? Mga ilan na ang anak mo dyan?
Hindi na ako nagkaanak, hindi mahirap eh.
Ah.
Kasi napakasawa ko, hindi na magkaanak eh.
<laughs>
Hindi matanda sa club eh, wala akong naging anak eh.
Ang ganda. Ay, ganun. Matibay ang ganyang motor, no?
Diba eh. Eh, sa mga Rusi.
Oo nga eh.
Wala akong bubugbog yung Rusi nun, sa mga rakal, sa yung motor, ano, motor star, wala yan.
Ah, yung Motorstar. China yata yan.
Wala, wala yan. Yung brand dito sa Katagal din yun.
Oo.
Saka sa makina, hindi brand.
Tibay din eh, no?
Yan, ha?
Ang tricycle ni kuya, ang tibay.
Mege.
twenty-five. Ingat po. Ayan si kuya. Binablog ko na po si kuya. Ang tibay din yung kanyang tricycle.
Pasaway ka rin eh. Alam mo may puno, nakasumiksik eh.
Ang tataas kasi ng mga sasakyan nila, no?
Oo, sa Maynilad yan. Sa sa Pelmon maraming school, iba-iba kasi doon yung celebrate ang L G U, ano.
Ah, ito kasi may ano, ti, oh, may wire.
Oo. Sabi ko nga, aakyat ako doon. Paalam ako sa guard ko kay Daddy. Kasi katulad niyan, may isang bus, nakaraan huminto. Ba siguro?
<laughs>
<laughs> Nag-aaway na si Mama. Ano away na? Bea Gold! Tapang niya.
Stranded. Pati yung aso guys, stranded din. Stranded si Doggy. Wala pa naman kaming pagkain, Doggy. Ayun, dalawa sila. Nakahanap na siya ng tropa. <laughs> Yung tropa niya.
Yung Bulacan area o yung Rizal area, Cavite, mahirap mag ano,
Stranded din yung mga aso.
wala pang kuryente.
Grabe guys, oh.
Hindi mo nang Kymco yan eh. Kaya ito, ito.
Tibay na tibay ang Kymco, no?
Oo, laro na.
Ilang years na yan ginagamit mo, kuya?
Ano na. Mula nung motor lang, ginagamit ko.
Yan? Mga ilan na ang anak mo dyan?
Hindi na ako nagkaanak, hindi mahirap eh.
Ah.
Kasi napakasawa ko, hindi na magkaanak eh.
<laughs>
Hindi matanda sa klap eh, wala akong naging anak eh.
Ang ganda. Ay, ganun. Matibay ang ganyang motor, no?
Diba eh. Hindi sa mga Rusi.
Oo nga eh.
Wala akong bubugbog yung Rusi nun sa mga rakal, sa yung motor, ano, motor star, wala yan.
Ah, yung Motorstar. China yata yan.
Wala, wala yan. Hindi ubra dito sa katagal din yun.
Oo.
Saka sa makina, hindi ubra yun.
Tibay din eh, no?
Yan, sa?
Ang tricycle ni kuya, ang tibay.
Hindi.
twenty-five. Ingat po. Ayan si kuya. Binablog ko na po si kuya. Ang tibay din yung kanyang tricycle.